Let's go.
Hala ka di, pultak-pultak yung buhok mo. Ano na naman yung tinatawag mo na naman ako?
Razor.
Ano ba yun? Paano ba yun?
Kakalbuhin natin si Papa Kul.
Uy, gago ka. <laughs> Sige nga, patingin nga. Paano ba yan? Ay, kunwari lang, kunwari. Ganon. O, sige.
Parang nire-razor buhok. Parang nire-razor ma. Ngayon, kunyari pupunta siya sa salamin, pipigilan ko.
Tapos, oh, harangan mo, harangan mo.
Harang ako, tapos kukuha ng cellphone, hindi ko ibibigay.
Oo. Oo. Oh, sige, sige, sige.
Tulog na tulog ka pang ano.
<laughs> Sandali.
At tama, ano oras na?
Sandali.
3:00 na.
Kasi inagawan ka niya ng higaan. Ano eh. Dali, sandali, sandali. Dito ako sa... Sandali. Baka naman gising yan, ha. Sandali lang, ha. Dapat yung pultak-pultak. Hala, di, nakalbo ka na, di. Di. Alalang, di, alalang, alalang. Di. Antok na antok na talaga eh, oh. Ala, di, ala. Ano yun?
Naalimpungatan ka na naman.
Nalimpungatan na naman. Mainit kasi, Let.
Tangina mo ka, Lelet, matulog ka na.
Ano ba?
Matulog ka daw. Eh, diyan ka nga nakahiga.
Paano ko makakatulog? Eh, higaan ko yan.
Hala.
Tangina mo, Lelet, sabi ko na nga ba, hindi ako nananaginip eh.
Alin, alin?
Gago ka.
Bakit ba?
Ano ba yun, di? Oh, ala, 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 ala.
Huwag ka pupunta doon ba?
Di, huwag ka pupunta dun sa salamin, di.
Baka nananaginip ka.
Pultak-pultak na yung ulo ko!
Pultak, pultak.
Asa yung razor?
Huwag ka pupunta sa ano.
Alam ko may razor ka. Gago ka, ipapahiya mo na naman ako paglabas ko.
Di. Hala ka, di. Pultak-pultak yung buhok mo. Gago ka. <laughs> Hala ka, pultak-pultak niya. Gago ka.
Asa yung razor? Asa yung razor?
Huwag kang magalit pa.
Huwag ka magalit, di.
Huwag maga...
Di, hindi pantay, di. Hindi pantay.
Hindi, pantayin natin. Huwag pa.
Papandali.
Ano oras na pa?
Huwag ka pupunta doon.
Huwag kang tumitingin sa salamin.
Huwag ka pupunta. Di, bawal daw tumingin sa salamin ng alas 3. O, tingnan mo, mag-aalas 3 na.
Baka alaalim pungatang ka lang. Baka
Bawal tumingin sa salamin.
Bawal.
Sino naman sabi sa'yo yan?
Bawal.
Bakit mo ni-razor? Bakit mo ako ni-razor?
okay lang yan. Napakaganda. Bagay na bagay sa'yo, di ba?
Yung cellphone.
Oo nga, ala.
Wala. Ay, huwag kang mag-cellphone pa. Eh, ano?
Nagbibideo ko, titignan ko lang.
Huwag na mag-cellphone.
Eh, ano kaya gusto mong gawin ko?
Di, mahiga ka na, di.
Matulog ka na lang ulit.
Mahiga ka na. Bukas, bukas okay na yan. Pagising mo, papantayin namin.
Bukas na lang. Papantay na lang.
Oo, papantayin na lang namin.
Papantay.
<laughs>
Dapat sinabi mo na lang.
Uka-uka lang sa ganito. Tatlo, apat. Ganyan.
Oh, tingnan mo, oh.
Tapos papantay ko na lang.
Tingnan mo yung ginawa mo, oh. Ngayon, pati yung kilay, kagago talaga ni Lelet. Ba't ginanon mo yung kilay niya?
Dinamay pa yung kilay ko?
Gago mo.
Siyempre, para pantay.
<laughs> Gago ka.
Tado ka.
<laughs> Gago ka.
Eh, bakit wag na? Eh, bakit wag na?
Huwag na pa.
Ano wag na? Bakit nga?
Wala mo kang alien.
Ako mo, Lelet. Sabi ko sa'yo, yung buhok lang, ba't dinamay mo yung kilay?
Hindi ma, eh, mas maganda kasi.
Kagago mo talaga. Tinan ko nga, di. Wala yung kilay mo, di. Yung kilay mo. <laughs> Kalahati lang. <laughs>
Yung ilong mo, urod!
Okay lang, bahala ka.
Iba ka, bakla tayo.
Bahala ka, di, bahala ka.
Pa, huwag na.
Oh, wag kasi di. Wag kasi di. Ay, ayan, nabalian. <laughs> Oh, ano, ano, ano. Oh, okay, okay.
Oh.
Pantay, pantay ba? Oh, sabi sa'yo, maganda eh, maganda eh. Di ba, bagay? Okay na? Oh.
Hindi niya alam, na-edit na namin yan.
Oh.
Na-edit na namin yan. Nilagyan namin ng mukha mo para kunyari hindi natanggal.
Bugo!
Ay, totoo naman.
<laughs> Ha?
Ano yung razor na yun na ginamit?
Yung ano, yung binili mo pang ano dito muna, yung pang balbas. <laughs>
Pinakabahan ba ako? Gago ka?
Sa pool. <laughs>
Huwag kasi natutulog ka dito, higaan ko to.
Kala ko eh.
Sa pool.
Matulog ka na, ang tagal-tagal mo na kasi.
<laughs>
Tatagal-tagal mo.
Alas 3 na, namamakla ka pa?
Ay, gago.
Namamakla na naman daw.
Ayan. Ayan, kasi, oh, ano, una.
Tulog ka kasi natulog. Ayan, yan.